Ako po ay miyembro ng Iglesia ni Cristo, kaya kapag ako po ay nagsugal, matitiwalag po ako. Kaya alam na po ninyo kung anong posisyon ko dito. O eh, paano po ngayon yan? Napakaraming tatamaan ngayon. Atin sasagutin ngayon ng biglaan sa ating mga kababayan to. Nang hindi tayo pagsususpetsahan na, oh, eh, gagaling-galingan ng mga senador na ito, pero baka wala ring magawa. Sino-sino po ba ang may-ari ng mga online game? Or sino po yung malalaki talaga? Halimbawa po, sino ang may-ari ng A B Leisure Exponent Incorporated? Sino yung may-ari ng Gabin Ventures Incorporated? G V I? Sino yung may-ari ng Playmate Leisure Solutions Corporation? Sino may-ari ng PhilWeb Corporation? Apat lang po yung babanggitin ko. I was informed that these four, uh, online gaming operators corner more than eighty percent of the entire market for this gambling operation.
Okay. Nauna nang naglabas ang mga obispo natin ng kanilang opisyal na panindigan at pahayag kaugnay sa illegal o illegal o legal na gambling, lalo na sa online gambling. Na naunang sinabi ng mga obispo na ito'y bagong salot, bagong virus na sumisira sa individual at lalo na sa pamilya, lalo na sa ating lipunan. Ayon sa mga obispo, ito daw na online gambling ay tahimik pero kumakalat at nagdudulot ng malawakang pag-alipin. Kaya may panawagan ang mga obispo natin na kung maaari aksyonan at isara ang lahat ng mga online gambling na nagdudulot ng panganib lalo na sa mga kabataan at nagiging meron ng mga adik sa online gambling. May katanungan tayo dyan mga kapatid, pwede ninyong sasagutin yes or no lang. Ang ating uh, katanungan ay uh, pabor ba kayo na isasarado ang lahat na uri ng sugal sa ating bansa? Yes or no? Ang ating boses ng masa nasa uh, ating YouTube channel. So, kumusta sa lahat bago tayo papasok sa punto por punto, Uh, ito ang bahagi sa Senate hearing kanina sa side ni Senador Rodante Marcoleta na sinabi niyang siya ay kaanib sa Iglesia ni Cristo at sa Iglesia ni Cristo na itong iglesyang tatag ni Felix Manalo, ang kanilang disiplina, sino mang kaanib na mapatunayang nagsugal ay ititiwalag. Okay. At dito, nagpahiwatig na babanggain ni Senador Marcoleta ang mga may-ari sa iba't ibang mga online na sugal. Pero maliban sa online na sugal, binanggit din niya, kung maalala ninyo, si Archbishop uh, Cruz noon, uh, dumalo sa Senate hearing kaugnay sa uh, issue sa sugal. Oh. So pakinggan natin itong uh, hearing na ito, mga kapatid. At bago dyan, para sa ating mga suking taga-subaybay, huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live at huwag din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo, mga kapatid. Welcome sa ating live streaming. Ulitin natin na sa Boses ng Masa natin may katanungan diyan. Pabor ba kayo na isasarado ang lahat na uri ng sugal sa ating bansa? Dahil ito ang kinikilala ng ating mga obispo na isang uri na virus na kumakalat. Tahimik pero kumakalat at marami ang nabiktima nito. So pakinggan natin ang bahagi lang sa Senate hearing.
Uh, next, uh, will uh, deliver his opening statement is Senator Rodante Marcoleta.
Salamat po, Mister Chair. Ako po ay miyembro ng Iglesia ni Cristo, kaya kapag ako po ay nagsugal, matitiwalag po ako. Kaya alam na po ninyo kung anong posisyon ko dito. Kaya lang, bago po natin gawin ang dapat gawin, gusto ko malaman kung gaano tayo kahanda. Halimbawa, total ban. No, total ban ang ating napag-usapan. Gaano tayo kaseryoso? Kasi po, kunwari, yung online uh, gambling platforms, naisara nating lahat. Eh, paano yung jueteng? Ako po, grade one pa lang ako, may jueteng na
Yan. Matagal na yung waiting, di ba?
sa amin. Hanggang ngayon, nandun pa rin po.
How about yung masyaw?
Oh. At meron pang mga kabataan kahit elementary ay nalulong. Sa anong sugal? Yung tinatawag na video karera. Iwan ko kung yung video karera nakaabot ba sa inyong lugar. Okay, tuloy natin.
So naka, nagsasara tayo pero bukas tayo sa iba. So baka mamaya sabihin ng tao, hindi naman totoo yung pinagsasabi ng mga senador na ito. Gusto ko po seryosohan. Gaano po tayo kaseryoso na gawin natin lahat to? Kasi po, tingnan ninyo, uh,
Sa katanungan natin kung pabor ba kayo na isasarado ang lahat na uri ng uh, sugal, uh, ninety-eight percent ang pabor, yes, habang may two percent ang no.
sa public administration, meron po tayong mga key principles in public policy. Ang nakaakma pong public uh, key principle in public policy sa ganitong klaseng suliranin, yung pong tinatawag nilang Pareto efficiency. Minsan tinatawag pa rin itong Pareto optimality. Ano po ibig sabihin nun? It describes a situation where a state is supposed to allocate resources in a way that makes it impossible to make one very happy, but also making the other very, very sad. Tingnan po ninyo, in accordance with the charter and the
Ang tinatalakay dito, uh, dahil uh, alam niyo naman, tapos na yung uh, kaugnay sa isabong, itong tinatawag na scatter. Oh, ang daming nalulong sa scatter. So, ito ang tinatalakay, isa sa mga tinatalakay na online na sugal.
governing board of the PAGCOR, yung earnings are distributed as follows. five percent of winning goes to B I R as franchise tax. fifty percent of the ninety percent balance goes to the National Treasury as national government mandated income share.
Pero si- siguro sasabihin ng uh, nasa PAGCOR o sa gobyerno, di ba? Sabi nga ni dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte, bilyon ang kikitain ng pamahalaan galing sa sugal. Pero may pahayag din si Cardinal Ambo David kaugnay dito na pahintulutan bang bilyon papasok na salapi habang maraming buhay ang nasisira, walang pagkakaiba daw sa drugs.
Cities hosting PAGCOR casinos are given fixed amount for their respective community projects. Ito po yung pang corporate income tax. five percent of the balance after the uh, franchise tax and national government mandated income share goes to the Philippine Sports Commission for the country's sports development programs. one percent of net income goes to the Board of Claims. Dangerous Drugs Board, five million a month. It provides funds for the implementation of comprehensive dangerous drugs, for the establishment, maintenance, operation of drug rehabilitation centers, and the Sports Incentives and Benefits Act. PAGCOR is also a coordinate, in coordination with the Department of Energy, ay ini-implement po nila yung R A ninety-one fifty-three or the Renewable Energy Act of two thousand eight. Batas mo yata ito, Senator Zubiri. O a funding which will be sourced from fifteen percent of PAGCOR's annual net income. Remaining balance of PAGCOR's income is remitted to the social fund to sustain the priority projects of the Office of the President. fifty percent of the national government share from PAGCOR's gaming income shall be transferred to PhilHealth to fund the Universal Healthcare Center. O eh, paano po ngayon yan? Napakaraming tatamaan ngayon. Paano natin sasagutin ngayon ng biglaan sa ating mga kababayan to? Nang hindi tayo pagsususpetsahan na, oh, eh, gagaling-galingan ng mga senador na ito, pero baka wala ring magawa. Gusto nating i-ban talaga. Ako po, number one, gusto ko ring i-ban yan. But let's face it, bakit po naging salot ito, sabi ng ating chairman? Gaano kalaki yung salot? Bakit lumaki yung salot? Anong ginagawa ng PAGCOR? Ang PAGCOR po, sa aking pagkakaalam, kayo po ang may mandato nito, Presidential Decree eighteen sixty-nine, as amended by P D one nine nine three, Executive Order two six zero, at saka R A ninety-four eighty-seven. Whereas, sabi po niya rito, let me read this, Mister Chair. PAGCOR's operation has enabled the government to identify the potential sources of additional revenue, provided games of chance are strictly managed and made subject to close scrutiny, regulation, supervision, and control of the government. Bakit nagkaroon ng breakdown ng control, ng supervision, ng scrutiny? Bakit sa ngayon, ngayon sa mga nagsipagsalita ng mga kasama ko ay lumala ng lumala and we're facing an, uh, a, a social uh, ogre siguro. Ano po ang ginagawa ng D I C T, for example? Kayo po ay magbabantay din dito.
So ito po lahat pag-usapan muna natin. Sino-sino po ba ang may-ari ng mga online game uh, platforms? Siguro po kailangan isubmit sa atin ng PAGCOR sino po yung malalaki talaga. Halimbawa po, sino ang may-ari ng A B Leisure Exponent Incorporated? Sino yung may-ari ng Gabin Ventures Incorporated, G V I? Sino yung may-ari ng Playmate Leisure Solutions Corporation? Sino may-ari ng PhilWeb Corporation? Apat lang po yung babanggitin ko. I was informed that these four uh, online gaming operators corner more than eighty percent of the entire market for this gambling operation. Sino po itong mga lalaki? Kilala ko po lahat ito, kaya lang gusto ko ma- marinig sa PAGCOR. Isasubmit niyo po ba sa komite kung sino-sino ang may-ari ng mga game plat- gaming platforms na ito? Mister PAGCOR, can you, can you make a commitment na isubmit po ninyo?
Um, Your Honor, we will submit the list and the beneficial owners of all the companies that not only you have mentioned but uh, lahat na po yung uh, kulang pitumpu lang po kasi may lisensya eh.
Meron pong purely online lang, merong uh, physical casino at meron ding online uh, casino.
So, opo, Your Honor, uh, amin pong isusumite ang dalawang uri ng pagmamayari na inyong tinatanong. Una po, yung sa land-based casinos, yun po yung tinatawag na mga integrated resorts. So kung saan uh, yun po ay may mga iba't ibang pag-aari din. Ngayon meron din po yung mga land-based casinos na yon na integrated resorts, sila po ay meron ding online gaming uh, na negosyo na kalakip sa kanilang lisensya. At uh, bukod po doon, doon po sa online gaming companies, isusumite po namin sa committee yung pong pangalan, uh, una yung pangalan nung, nung may lisensya, pangalan ng lisensya, at pangalawa po ay kung sino po ang mga beneficial owners nito. Pitumpu, kulang pitumpu po lahat, uh, Your Honor. Isusumite po namin lahat yon sa committee.
Ang siguro po, Mister Chair, ang kailangan natin para mas maging malinaw, sino yung official owner, sino yung beneficial owner, sino yung gaming system administrator, ano yung mga games. Katulad po ng halimbawa, itong uh, A B Leisure Exponent Incorporated. Yung mga games niya po, ito yung D G Plus, Arena Plus, Bingo Plus.
Ito pa yung, ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert. Ngayon-ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit.
Ah, yan. <laughs> Kay Vice Ganda yon, Vice Ganda. At ginawang katawa-tawa si Marcoleta ni Vice Ganda.
Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya ng tao na yun, uh, Mister Chair.
Di man niya pinangalanan dito pero klarong-klarong si Vice Ganda ang tinutukoy nito.
Ayaw ko na pong patusin siya. Ang nag-sponsor po yung D G Plus.
Yun pala, ang concert ni Vice Ganda, ang online gambling ang nag-sponsor.
Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao. So, alam ko po ma- malaking uh, pag-uusap ito, Mister Chair. At alam ko, I think the PAGCOR and the D I C T will be struggling to reinvent themselves kung paano ma-address ito. Halimbawa, mapag-usapan natin total ban. Paano kaya ang gagawin nila? Sa ngayon pa lang, Mister Chair, I would suggest, kung nandito po yung representative ng B S P, na silang re- nagre-regulate po ng mga e-wallets. I believe, Mister Chair, the B S P should issue a suspension order to uh, e-wallet platforms to uh, deny links to all these uh, game, uh, online game platforms para wala na pong ano, wala nang pag-uusapan. Can, can the B S P do that?
Good morning, Mister Chair, Your Honor. Uh, yes, uh, as um, the Monetary Board of the Bangko Sentral ng Pilipinas has approved um, the uh, our policy that uh, we ask the or we order, direct the uh, B S P supervised institutions to uh, take down and remove all icons and links redirecting to online gambling sites, Mister Chair.
Yun na.
It's a temporary measure, sir, para po kahit papaano may magawa na tayo.
Uh, let me, let me uh, interrupt uh, Senator Marcoleta. Uh, uh, let us allow the agencies to present their opening statement first before taking any questions kasi hindi po tayo matatapos pag uh, magiging question and answer. We'll just give you the opportunity, Senator Marcoleta, to ask uh, to uh, deliver your opening statement. We can come back and we will be allowing every senators here to ask questions later sa para lahat po ng resource persons natin ma-accommodate po natin. Thank you, uh, Senator Marcoleta.
Okay, so uh, yun, nauna na nanawagan ang ating mga obispo kaugnay sa malawakan na uh, pinsala nitong tinatawag na bagong ah, bagong mukha sa uh, virus na may kaugnayan sa digital technology. At nagdudulot ito ng <clears throat> malaking pinsala talaga. Kung, uh, kung tingnan ninyo ang teaching ng Simbahang Katoliko sa Catechism of the Catholic Church twenty-four thirteen, binanggit diyan na ang sugal ay mali at ito'y nagdudulot ng pagkalulong o pagkaubos ng dapat ay para sa pangangailangan ng pamilya. Ayon sa mga obispo, na bakit daw umano nagmistulang tahimik ang mga karamihan, pati na ang media, ang nasa gobyerno, lalo na ang nasa mundo ng negosyo. At daming mga vloggers na nag-komersyal sa online sugal na makita ninyo mga kapatid. At uh, ayon sa mga obispo, bakit nagmistulang tahimik? Dahil hindi kaya umano marami, marami na ang nakakinabang lalo na sa online sugal. So kung mapansin ninyo mga kapatid, kahit hindi gaanong pinagtutuunan ng uh, atensyon ang online gambling sa media at ginawang legal ng pamahalaan, pinupunduhan pa ito ng malaki, lalo na sa mga negosyante ng sugal. At pinatatakbo ng mga online platforms dahil sa malaking kita mula sa online na sugal. Sa taong twenty twenty-four lang, alam nyo ba? Taong twenty twenty-four lamang, mahigit sa one hundred fifty-four billion pesos ang naiulat na kita sa online sugal at halos one hundred sixty-five percent pagtaas mula sa nakaraang mga taon. Ang nakakalungkot lang, inaamin din ng mga obispo na dami ng mga nasirang buhay, nasirang pamilya, at pati din ang simbahan daw parang walang kibo kaugnay dito.
Pati daw ang mga simbahan ay nananatiling tahimik kahit pa malawakan na ang epekto at nagdulot ng adiksyon itong online na sugal. Okay, sa pagkakataong ito, pasok na tayo sa punto por punto mga uh, kapatid. To ating itutuloy itong uh, pagtalakay kaugnay sa online gambling sa susunod.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.